Hello mga langga, mega love shout out sa lahat dyan. Video for today ay naglalaba po ako, mga langga. Naglalaba. Pag ako ay naglalaba, laging umuulan. Di ba, may nasampay na ako dyan. Tapos yung ano dyan, yung may mga ipit-ipit. Kahapon ko pa siya nilabhan. Kasi kakukuha ko lang, mga langga, kasi umuulan kasi. Umuulan na naman. Ano ba tong ulan na to? May ano doon, may naglaro sila, naliligo sila ng ulan, nag-volleyball. Ay, nako. Kahapon din, naglaba ako kahapon. Alam nyo ano din nangyari? Umuulan din. Ganitong oras nagsasampay ako, umuulan. Tapos ngayon nagsasampay din ako, umuulan na din. Ayan, o, se, andyan naman sa loob. Kaya yung tali ko, kumapit ka lang dyan. Huwag kang bibitaw. Huwag kang bibitaw. Ayan na yung kinuha ko. Tupiin ko yan siya, tupiin. Marami pang kalat dito kasi hindi pa ako nakaligpit. Ito, meron pa ako dito, ano, ihanger ko pa yan. Yan siya. Hanger ko pa yan. Ayan, hanger ko pa yan, mga langga. Yan. Tapos, may kukunin pa ako dito sa dryer. Hirap, no? May kukunin pa ako dito sa dryer. Ewan ko ba? Yung sumpa ko. Tuwing naglalaba ako, laging umuulan. Kahapon naglaba din ako, umuulan. Lagay nga kita dyan. Itong nilabhan ko ngayon, mga langga, ano lang to siya. Mga bedsheet, kumot, yun. Kasi kung pa-laundry ko to siya, sayangan man ako sa ano eh, sa 260, oh, 260, 260 ba yun or 280, ganun. Basta, yun na yun. Kaya yung 260 na yan, or 280 na bayad na yan, ako na lang maglaba, mag-ano na lang ako dito. Magtiis. Magtiis para may ano din nga kami, may ma-snack. Para pambili na namin yun ng snack, yung ano, yung 280 or 260 something. Yan, mga langga. Tapos, ngayon, yung dalawa kong bulilit, pinapasok ko na sa loob. Pasukin natin sila kung anong ginagawa nila. Ano yung mga langga, pasensya na kayo, may sinampay ako sa sala. Tapos may sinampay din ako dito. Charan! Diba? Yun.
Yan siya mga langga. Oh, ito, kinuha ko lang to siya kanina kasi umuulan. Ayan yung mga bulilit ko. Shout out mga bulilit. Hi muna kayo sa aking vlog.
Hi!
Oh, pasensya na kayo, medyo kalat.
Hi!
Hindi pa kasi ako nakaligpit kaya makalat. <laughs> Hindi pa rin sila natutulog. Oh.
Bakit dito sila?
Yan, pinapasok ko sila dito kasi manggugulo sila dun sa ano, sa labahan ko.
Diba?
Ayan, pinaselfon ko yan sila. Oh. Magulo yan sila. Pinasulat ko yan si KD kanina. Bago ako nag-drive, pinasulat ko siya. May binili ako na sa kanya ng ano, papel or notebook. Sinulatan niya yung inano ko ng kalendar. Ito yung po mga sulat niya, mga langga. Oh. Yung mga sulat niya po, yan.
Saan to first mo kuya? Lang dito. Ito yung chicken ko.
Sabi ko sa kanya, magsusulat siya ng pangalan.
Pagkasaan sige?
Nagsulat naman siya ng pangalan, Kent Dave D. Coleta. Tapos may sulat dito siya, Mama, Papa. Tapos nagdrawing siya.
Kaya patay siya.
May kamay, may flag. Tapos ano to? Parang pulis yata to. Ayan, oh.
Opo, police yan.
Ay, pulis yan, oh. Yan yung dinodrawing niya, oh. Ito yung flag niya. Ay, hindi ba klaro, oh. Hindi nga klaro. Hala, sige. Kayo na mag-adjust dyan. Klaruhan na lang ninyong insakto. <laughs> Kasi, yung naklaro dyan, yung mga number lang. <laughs> Di ba mga langga? Ayun, mga langga. Ah. Update ko lang kayo. Update. <laughs> Update na, hindi na ako nagla-live eh. Labas muna ako mga langga. Magtapos muna ako sa akin gawain. Diba? Ayun mga langga. Ah. Magano muna tayo. Magtapos tayo sa... Maghanger muna tayo ay magtapos para magpatulog naman tayo sa mga bulilit. After natin magsampay. Okay? Okay kayo. Kaso lang. Ito yun. Ito na yun. Ano ba yan? Diba? Antayin ko yung ano, yung ulan kung kailan siya titigil. Kasi ilabas ko ito mamaya. Kasi mga langga, kailangan ko na maglaba. Wala na ako maipalit sa aming mga ano. Wala na kami maipalit ng bedsheet, kumot. Kaya need ko na maglaba.
Hindi ko na kasi pinalundri, sayang eh. Sinayangan ako sa ano, sa 280. Tapos ilang piraso lang to siya. Yung 280 na yun ay bili na lang namin ng snack. Busog pa kaming tatlo. Or ulam, di ba? Mindset ba? Mindset. Ayun, shout out pala dyan sa ano, sa mga Team Marty, shout out. Team Musketeer, shout out. Sa lahat ng team dyan, shout out sa inyo lahat. <laughs> Busy muna ako si MJ, busy. Kasi si MJ kanina nag-YT-YT. Wala kasi ako ang hangin na malaki. Kaya tiis muna tayo ganito, ganito. Sana ihinto na yung ulan para makasampay na ko dun sa ano, sa labas. Para init naman siya, oy.
Mama, take Mama.
Labas pasok, labas pasok. Tapos mga pagkatapos nito, mayan ako hapon maligo. Magbihis muna ako. Tapos magpatulog ako sa ano, sa mga bulilit ko, sa mga bulilit. Kailang minutes na ba tayo? 8 minutes. Pagod na na. Ayun na, may sumigaw na bata. Ano pa? May umiiyak. May umiiyak. <laughs> May umiiyak.
Ay, nakalimutan. Akala ko lahat na yata ako. Ulyani na yata ako dito eh. <laughs> Ulyani na si MJ, oy. Ayun, mga langga. Maraming salamat sa iyong mga ano dyan, ha. Sa inyong mga suporta sa akin na walang sawa. Na ako lang ay nagsasawa. Charot lang. Balita, mga langga. Maraming maraming salamat sa iyong mga sumusuporta sa akin. Na walang sawang sumusuporta sa akin. Kahit minsan hindi ako makapunta sa kanilang mga live, mga premiere. Kasi, ganon. Busy ang life ni MJ. Lalo na yung nakaraang araw. Ewan ko, parang wala ako sa sarili nun. Meron pala, no, pag mayroong problema, no, na sinasarili mo lang. Ako kasi hindi ako mahilig magkwento-kwento sa problema ko. Kasi ayaw ko silang ma-stress. Kaya ganun, sinasarili ko yung problema ko hanggang kaya ko. Pag hindi ko na kaya, tapon ko sa basurahan. <laughs> Tapon ko sa basurahan. Kung pwede lang itapon yung ano, no, yung problema, no? Kung pwede lang itapon yung problema, yun mga langga, naka 10 minutes na ako. Tingnan natin, wala na yatang ulan. Ayun, maraming salamat sa yung ano, mga support mga langga. Thank you, thank you, thank you for watching. Bye-bye.